Sa araw na ito, mga shug, ay nagkaroon nga kami ngayon ng closing party. Kumbaga, ito na nga yung last na salo-salo namin na magkakasama dahil magbabakasyon nga kami ng halos 2 buwan din.
T. Actually,
Actually, mga shug, last week pa nga ito mga clips na to bago pa kami mag-recognition day. Pero ngayon ko lang talaga na-upload. Ewan ko ba bakit? Charis. Pero best na yata kami kumain, sinasabi namin closing party namin. Una, mga shug, nagsamgyupsal kami.
unin.
Akala namin yun na yun. Ano ba naman kasi, nung in-announce na nga yung mga with honor sa amin, Diyos ko, napakadami namin.
Yun.
Kaya naman lahat ng yan ay sponsor ng bawat estudyante sa amin.
N.
Ay talaga naman thank you so much sa inyong lahat, mga shug. Ay, mga kaklase ko pala. Eh di pa man nga kami nagsisimula dito.
Charis.
Aba naman, meron ng kumakandot dito. Mga shug, pinakuha ko na din nga sa mga klase ko yung ang binili ko na Big Brew.
To.
Yan nga ang ambag ko for today's video, Big Brew. Tapos meron din bumili ng pizza sa mga kaklase ko. Kaya naman bongga na. Akala mo may piyesta. Pagod nga ako ngayong araw pero feeling ko worth it naman yung pagpasok ko ngayon sa school dahil napakasarap nga ng mga handa namin. Kaya naman nakakagutom talaga kahit nag-e-edit lang ako ngayon.
N.
Meron na din nga pala kami dito ng lamesa sa kabilang room.
Yun.
Sa sobrang dami naming handa.
Room.
Sa sobrang daming handa. Pwede na magkasya sa isang lamesa lang. Kaya nais ko na din nga dito yung mga Big Brew na pinamili ko, mga shug.
Lang.
Diyos ko, talaga suking-suki na ako ng Big Brew niyan. Yun naman, lagi kami nagpapadeliver dito sa school. Lagi kami bumibili ng Big Brew kasi ang mura tapos ang sarap din. Kaya naman hindi talaga kami nagsasawa na umorder at sumipsip ng Big Brew.
Kaya
Ganun. Pero medyo may nakakalungkot na part dito, mga shug.
pero
Ko, pakanano kasi retang alawang klase, alila nilo.
Diyos ko.
Kompleto pa naman yung mga binili kong Big Brew nila. Pero insert na lang sa inyo, mag-comment na lang kayo dyan.
Charis.
Finally, dumating na nga dito yung teacher namin at inumpisahan namin sa prayer bago kami kumain.
Ay,
Diyos ko, napakasarap talaga nito, promise.
mas
Madami pa yata yung handa namin ngayon kaysa nung Christmas party namin. Mga klase ko dyan, magkikita-kita pa tayo next school year.
in.
Huwag kayo mag-alala. Chill-chill muna kayo dyan sa bahay nyo habang nanonood kayo ng vlog ko. <laughs> Naging tradition na talaga sa ating mga estudyante, di ba?
Charis.
Yung magko-closing party tayo pagtapos ng school year. Kumbaga, parang nakasanayan na natin na gawin to.
Year. To.
Pakanano kasi yan yung pandemic, hindi natin ito magawa-gawa dahil nasa bahay tayo tsaka modular. Kaya naman ngayon, for the bawi-bawi tayo.
Kaya
Sarap nga ng kain ng mga klase ko dito, mga shug.
tsaka
Sobrang excited ko na din nga dahil next school year ay last year na lang nga namin sa high school. Ay, Diyos ko, talaga naman mga gano kanyang pota mag-graduate kami. Kayo ba mga shug, nag-closing party ba kayo? Magkakaklase? Kasi yung iba ngayon, feeling ko nagsuswimming na sila, gumagala, ganyan-ganyan.
se
Eh, pero kami, ayaw namin madulok kasi, kaya hindi kami nagsuswimming. Kaya naman kumakain na lang kami dito sa loob ng room namin, ganon. Diyos ko na yung pangayar team eh.
eh
Nagkain na di pala ako dito mga shug dahil hindi ko na talaga maitatago yung gutom ko. Akala nyo maganda lang ako pero malakas ako kumain.
ko
Malakas ako kumain. Malakas lang ako kumain kapag gusto ko nga yung nakikita ko. Kaya naman nasasarapan ako sa mga pagkain na nakahanda. Kaya habang kumakain, syempre hindi naman mawawala na meron kang kamarites naman kahit lumalangot ako dito, nagsasalita pa rin, no, with matching turo.
na san
Pero go, Ang vlog na ito, talaga naman gugutumin ko lang kayo.
pa
Pero wag mo naman skip tong video ko, no? Sorry in advance na lang kung nagutom ka. Charis! Pero after namin kumain, syempre, naglinis-linis na din nga kami dito. Thank you so much din pala kay Tita Charmaine na laging nandyan. Diyos ko, di mawawala yung mga nagsasharon, magdala ya pa talagang Tupperware. Siguro kauli na ning kaklase ko ngeni, maranap na naman kauli na. Kaya nagsanib pwersa na sila dito, ginamat na ning palabok.
Grabe naman, may sambut kayo. Beto. Brett.
Paalis na nga din kami dito dahil nabalot na nga ng mga kaklase ko yung dapat nilang ibalot. Sa mga time na to, sobrang init talaga. Talaga naman nakakalagkit ng katawan yung init. Ito na yata yung pinakamasaya sa mga kaklase ko. Napakadami niyang binalot, nakabilao pa. Ito, mga syug, nagpaalam din nga kami sa teacher namin dahil syempre uuwi na nga kami. Bukod nga sa mga shinaron nila, mga syug, meron din kaming hawak dito na mga basura na iuwi namin. Iuwi! Mga syug, pagpasensyahan nyo na kung inuulit ko yung mga sinasabi ko. Nahawa na yata kay Maja Salvador. Nahawa na kay Maja Salvador. <laughs> Charis. Dito na nga nagtatapos ang ating video for today. Babush!